Hello guys! To this video guys ay magluluto ako ng yan, iba-ibang klaseng ulam guys. Today is Maundy Thursday. Ito po yung aming ulamin. Yan, mayroon akong pusit guys nga daing at saka boneless na danggit. Mayroon akong maliit na dilis. Galing pong Bantayan Island lahat to guys. Galing sa aking uh, pinanggalingan sa Bantayan Island. Yung dilis na yan guys ay ilalagyan ko siya ng kamatis at saka sibuyas. Tapos mayroon akong tortang talong. Ang nilagay ko na dyan itlog. Tapos sa uh, durog na paminta, durog na durog at saka asin. Ito naman guys, yung scrambled egg ko, wala po siyang paminta. So nilagyan ko lang siya ng asin at saka konting panglasa. Dahil andito po yung aking apo, hindi siya, ayaw niya na may pepper. Tapos yan, yung hotdog na yan ay para sa kanya. Tapos gagawa ako ng sinangag na kanin guys. Yan, wala rin akong ibang ihalo dyan na uh, gulay-gulay or ano kasi andito nga yung aking apo, ayaw kumain ng ganun. Lalagyan ko lang siya ng bawang. Yan, tara guys, start na tayo sa pagluto. Start na tayo guys, pagluto. Yan, maglagay na ako ng oil. Unahin natin yung scrambled egg guys. Unahin natin yung scrambled egg pagluto. Bago hotdog. Sunod sa hotdog ay yung torta. Wala tayong nilagay halo dyan guys na ano, yung kamatis or sibuyas. Dahil ayaw po ng aking uh, apo. Gusto ko guys sa torta ay hindi masyado matagal sa apoy. Yung ano pa siya, yung hindi pa siya masyado uh, dry na dry. Gusto ko ay ano, yung medyo ano pa siya, malasado. Ayaw ko ng dry na dry. Yan. Gusto ganyan lang guys. Gusto ko ganyan lang siya. Yan. Ayaw, ayaw ko ng dry na dry. So tanggalin na natin guys. Sunod, ang ilagay natin guys yung hotdog.
Yan. Lutuin muna natin yung hotdog. Sunod yung torta. Yan guys. Ano, initin lang talaga natin. Actually, yung hotdog ay luto na yan guys, diba? So, kailangan lang natin mainit yung inside niya. Parang pag medyo lumalabas niya yung cheese niya, okay na. Kasi cheese hotdog to guys. Gusto ko kasi hindi yan sunog at gusto ko ay naluluto talaga yung, or umiinit yung, naiinit yung loob. Luto na to eh. Gusto ko naiinit yung loob. So, continuous lang natin yan guys. Malapit na po yan. Tapos, imimix natin yung torta. Mag-add na lang tayo ng konting oil mamaya. Ayan na yung egg natin guys. Oh, yan. Yan ang gusto ko sa egg guys. Ayaw ko nang masyado dry. Sometimes guys, ay butter ang nilalagay ko dyan. Pag nagluluto ako ng egg, ay butter. Yan. Nakita nyo guys, yan. Lumalalabas labas na yung cheese. Yan na yung sign na yan nga nainit na yung loob. Yan. Ayaw ko kasi nga malamig yung loob. Pero actually, hindi ako makakain nito guys, yung aking apo. Hindi po ako kumakain ngayon ng uh, meat. Kahit anong klaseng meat kasi nga kakain ako sa Sunday na ulit. Yan. Lapit na yan guys. Yan. Nakita nyo guys yung cheese. Yan. Yun po yung sign niya. Siya ay mainit na pati inside. Ganyan rin kayo ko magluto niyan guys sa ating ano, uh, torta. Or gusto nyo dry. Yan ang gusto ko sa torta guys eh. Pero gusto ko dyan guys ay mayroong kamatis, sibuyas. Ay kaso lang andito yung aking puging apo kaya hindi pwede yan. Lagay na natin guys. Luto na po yan. Yan. So dito na tayo guys. Maglagay na tayo. Magtotorta na tayo. Mag-add lang ko ng konting oil. Tortahin na natin. Lagay na natin yung talong. Sama-sama na natin guys. Kasya na yan.
Ngayon guys, lagyan natin ng twist. Maglagay tayo ng cheese. Yan, maglagay tayo ng cheese guys. May version to guys ha. Nasa inyo po yan. Ito yung aming version. Yan. Yung nilagay ko pala ng cheese guys ay mozzarella at saka cheddar cheese. Yan ito. Yan. So, hintayin lang natin. Hindi dapat masyado marami yung mantika para ano, madali lang yan siya guys. So, yung apoy guys, huwag niyo masyado lakasan ha. Kailangan muna natin matunaw-tunaw yung cheese. Pagkatapos nito guys, ang aking isusunod ay sinangag. Pagkatapos yun, dun ko na lulutuin yung aking mga tuyo at saka daing. Yan. So, balik rin natin guys. Yan. Tapos maglagay ulit tayo ng cheese sa toppings guys. Yan. Tapos takpan ko siya guys para matunaw. Yan. Tatakpan ko siya guys para matunaw yung ating cheese. Yan. Yan guys, ha, tingnan na natin. Wow! Ito pala guys, that, uh, kaya nilagyan ko, ito po yung paborito ng aking mga anak. Actually, sila po yung kakain nito guys, hindi ako. Yan, tanggalin na natin. Yan, para natitwist yung lasa guys, nakakaiba. Gustong-gusto nila yan. Ay, sorry guys. Gusto kasi nila guys cheesy, lagi. Yan. Wow. Perfect. Yan na guys.
Sarap na guys, no? Sunod guys, ang ilutuin ko yung aking sinangag. So hindi na tayo mag-add ng mantika guys. Tama na yan ha. Yan, maglagay na ko ng aking bawang. Huwag na mag-add ng mantika kasi mahirap na. Sa bagay guys, yung aking oil nga gamit ay healthy yan. Healthy oil yan. Pero kahit pa oil pa rin yan. Yan. Ayaw ko na susunog yung bawang guys. Basta na, uh, naaamoy nyo na. Enough na po yan. So ilagay na natin yung ating rice. Gusto ko sana guys ay may mga veggies to, may mga gulay-gulay. Kaso lang, sabi ko nga mayroon ako ditong bulilit. So ilagay lang natin dito guys ay asin at saka ilagyan natin ng panglasa pang konti. Actually guys, bahaw namin to eh. Wala kasing kumain ng kanin kagabi. Kaya ang daming bahaw. Nakita nyo guys? Yan. Yan. Sarap guys. Yung, tingnan mo yung hotdog guys. Yan. Tapos yung itlog. Yan yung gusto ko sa egg guys. Medyo malasado. Mas masarap sana yan guys kung mayroong onion. Tsaka kamatis. Yan. Sa ngayon guys, maglagay na ako ng panglasa. Yan. Maglagay ako ng liquid seasoning. Yan. Konti lang. Tapos maglagay ako ng konting asin. Yan. Enough na yan guys. Mamaya. Tapos lagyan ko ng konting paminta guys. Lagyan natin ng konting paminta. Konti lang.
Ang bango guys. Tapos sunod, ang ininext natin, lulutuin ko yung aking dilis. Ang pagluto kasi ng dilis guys, kailangan konti lang yung mantika, hindi siya marami. Bago ko lutuin yung aking pusit at ang aking daing na danggit. Tikman ko siya guys ha, kung tama na. Hmm, sarap. Durog-durogin na ninyo guys para masarap. Mainit talaga maiging rice. Yan ang gusto namin sa ano guys, bawang. Ayan, nakita nyo? Yung nakakain siyang hindi sunog. Basta lumabas din yung aroma ng bawang, enough na po yan. Hindi dapat kailangan sunugin. Yan, luto na to guys. Ngayon, lutuin ko na yung aking, dil aking dilis. Ililipat natin guys. Yan. Kita niyo yung bawang guys. Perfect yung bawang. Yan. Sa ngayon guys, magluluto na tayo ng dilis. Yan. Konting mantika lang guys, dapat. Tapos yun, ilagay na natin. Yung dilis pala na to guys, pag galing, yung galing sa laot, buhay-buhay pa ito guys, binibilad na. Wala po lagi, wala pong nilagay na anuman. Walang asin, wala lahat. Basta buhay pa siya guys, binibilad na agad to. Yung gumawa pala nito guys, ang aking kapatid. Nakakatanda sa akin. Dapat guys ay hindi nasunog ang pagluto nito kasi papait. Continuous lang ang pagganyan.
Kasi masarap siya pag hindi sunog. At saka, take note guys, kaunti lang mantika dapat ha. Ayan, pakita ko sa inyo until end kung paano ko siya ginawa. Kasi pag once ay nasunog yan, papait. Masarap ang dilis guys pag hindi siya napapait. Ito yung gusto kong dilis guys. Hindi yung puti. Ito yung gusto ko. Hindi siya puting dilis to. Yung maliliit siya. Ayaw ko yung puti. Gusto ko nito. Ito po yung kuha doon sa ano ng kapatid ko. Masarap. Ang dami nito guys. Alam mo ba may ano, maliliit na pusit din to. Mga kasama. Basta pag ano, buhay pa siya guys. Binibilad na to. Masarap din to guys gawing ano, bagoong isda. Ginagawa to sa amin, bagoong isda. Yan, nakita mo nyo may nahalong ibang isda. Ayan, halo-halo kasi to guys. Ayan o. Yan. So, lutuin lang natin yan. So, hintayin lang muna natin guys. Ayan. Yan guys, malapit na tayo. Pag medyo mag-crunchy na yan guys, crunchy na siya. Crunchy guys ha, hindi sunog. Hmm. Kunti na lang po. Masarap guys. Walang kalat-alat. Wala po kasing asin to. Pa-crunchyhin lang natin guys. Basta mahina lang yung apoy guys, tapos continuous lang yung pagganyan. Tiyaga lang tiyaga. Mahina lang siyang apoy. Huwag biglain para masarap. Pag gusto nyo kumain, dapat dandahan, di ba? Nasa pinoproseso yan guys, hindi dapat binibilisan. Kasi lahat ng mabilis, hindi masarap. Ganon, charot. <laughs> Charot guys. <laughs> Ano kayang connection doon guys, no? Ibig sabihin ko, lahat ng pinapabilis na pag-process sa pagkain ay hindi yan masarap. Dapat, ano, may love na kasama at dandahan. Yan. Tiyaga. So, ngayon guys, ilagay ko na yung aking kamatis at saka aking sibuyas. Yan. Ganun ang pagluto nito guys. Huwag na, huwag masyado lutuin. Kailangan malanta mo lang yung sibuyas at saka kamatis. Enough na po yan.
Bango guys. Naamoy nyo ba guys? Bango. Actually guys, parang ako lang talaga ang kakain nito guys. Mga anak ko, Diyos ko, hindi nakain. Pati pusit, danggit, si mami lang, at saka si daddy. Yan. Enough na yan guys. Yan, ilipat na natin guys. Yan na. Yummy yummy na guys. Yummy yummy na yan. Napakasarap niyan guys. Promise. Ito na guys. Start na tayo paggawa ng ating pusit at saka danggit. Yan. So yan, unahin ko na yung pusit. Yan, kailangan maganyan guys para pag kumulubot siya, naluluto na yung ano. Ito naman guys, dapat hindi rin siya na-overcook. Bakit? Pag guys ma-overcook yan, chewing gum po yan. Masyado yan matigas. Ito guys, nung ako'y nasa island pa, sawa po ako nito. Araw-araw pusit. Kasi ito po yung hanap buhay ng aking magulang, pusitan. Dati, ilan yung ano namin, ilan yung pambot. Alam mo yung pambot guys? Pambot is bangka. Ang hanap buhay pusit. Ganito lahat ang kuha. Kaya araw, sawa ako sa malalaking pusit at saka yung mga itlog guys. Itlog ng pusit. Almusal, ganun lagi. Sanay po ako na sagana sa isda at saka sagana. Basta lahat ng seafoods, sanay ako. Baga parang makakain lang kami ng karne dati guys ay every once a week. Pag mayroong nagkakatay. Pag may nagkakatay. Pero marami naman mabili sa ano, market. Pero alam naman yung mga matanda ay gusto nila laging fresh. Yan. Habang hinihintay natin yung ating pusit guys, maglagay na tayo ng danggit dito. Diba?
So, dapat guys, ay hindi nasusunog. Bawal po masunog yan guys. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ang bango guys. Namoy nyo guys. Maglagay ako ng konting oil guys ha. Namoy nyo guys. Namoy ko eh. Ang bango. Actually guys, yung aking mga daing at saka aking mga tuyo, hindi po ako bumibili dito sa Maynila. Lahat po ay galing island. Galing Bantayan Island. Stock lang po yan guys. Minsan ilang ano yan, ilang buwan. Ilang buwan bago nauubos. Kasi ako lang po yung kumakain. Not unless pag andito yung aking mister. Pero hindi naman din kasi araw-araw kakainin natin to. Ano lang, craving-craving lang ba guys? Pag ikaw nagki-crave, yan. So nakalagay lang yan guys sa ref. Tatagal siya guys na kahit isang taon. Kasi dry na dry to eh. Tuyong-tuyo naman ang pagkagawa. Kailangan yung, yung mga kaway-kaway guys matutong. Masarap kasi yan pag tutong. Gusto ko yan tutong. Gusto ko dyan tutong sa kalaway-kalaway. Kasi after namin kumain guys, pupunta namin ng simbahan. Magsisindi po tayo. Para kay God na naman tayo. Oras ni God ngayon. Siya ay nagsakripisyo para sa ating mga kasalanan. Kayo ba ay lahat ba tayo ay naniniwala sa ganun guys? Ako kasi naniniwala ako dyan eh. Ayan, sarap. So malapit na yung pusit guys. Sa take note, huwag dapat i-overcook ang pusit kasi yan maging chewing gum yan. Maging chewing gum yan guys pag yan i-overcook yan. Namoy nyo guys. Ah, grabing amoy guys, no? Buong bahay napakasama sa amoy. Patanggal nga to please. Yan. Luto na yung pusit natin guys. Yan. Yan yung ating pusit. Luto na po yan.
Yan. So, lutuin na lang natin continuous ang ating danggit. Yung danggit na lang yung ating lutuin. Yan. Mas gusto niyo bang crunchy yung danggit guys? Akin, mas gusto ko yung crunchy. Lagyan ako ng konting mantika guys ha. Kulang eh. Yan. Ito, malapit na. Pa-crunchyhin ko na lang to guys. Gusto ko sana maglaga ng okra. Kasi wala na, na wala akong okra guys. Masarap sana may linagang okra. Masarap to guys pag may linagang okra. Combination. Yan, tanggalin na natin guys. Ito, luto na tong tatlo. Yan, luto na yung tatlo. So, ito na lang, malapit na. Ang bango. Yan. So, ngayon na, luto na yan guys. Patayin ko na yung apoy. Andyan pa yung heat niya. Yan. Kasi huwag masyado kasi magka-crunchy pa yan siya guys. Kasi andyan pa yung heat niya. Yan. Hindi dapat siya sunog. Kasi papait din po yan. Yan. Yan na yan guys. Pakita ko na sa inyo lahat ang aking uh, niluto. Hello guys! Ito na guys ang aking finished product. Ito na po lahat ang aking niluto. Ayan guys. Isa-isahin ko sa inyo guys. Ito po yung aking tortang talong with cheese. Uh, mozzarella cheese at saka cheddar, cheddar cheese yan. Ito po yung aking scrambled egg at saka hotdog ng aking apo. Ito po yung aking danggit boneless at saka pusit. Ito po yung dilis na maliliit guys na nilagyan ko ng kamatis at saka sibuyas. At yan po yung ating fried rice. Yan po yung ating fried rice guys. Kainan na po tayo guys. Yan na po lahat. Thank you for watching guys. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. See you in my next video guys. Bye. God bless us all. Bye.